Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana, hadana li hadha ad-din wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Allahumma 'allimna ma jahilna wanfa'na bima 'allamtana innaka antas samiul 'alim. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, nung nakaraang linggo ay ating binanggit ang ukol sa Suratul Kahf na kung saan binanggit natin dito kung ano ang kahalagahan nito, uh, kahalagahan ng pagbabasa nito sa araw ng Biyernes. At uh, binanggit din natin kung ano ang dahilan bakit siya inihayag o ibinaba sa mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At binanggit nga natin doon na isa sa mga dahilan kung bakit uh, ito ay nahuli uh, uh, pagkalipas na banggitin ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam uh, sa kanila, dahil yun nga pinatatanong nila sa mahal na Propeta Muhammad ang ukol sa tatlong katanungan. At sinabi nga rito ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uh, sa ujibukum gadan, ibig sabihin nun, uh, sasagutin ko kayo kinabukasan. Uh, yun nga lang, ang pagkakamali ron ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi niya sinabi na insya Allah. Ang kahulugan ay sa kapahintulutan ng Allah. No? So, nagtagal ang pagbaba ng uh, sura na ito bilang kasagutan doon sa tanong ng mga Quraysh mula sa mga Hudyo na patunay na siya ay isang propeta. So, ito ay nagtagal ayon sa tafsir na binanggit natin ng fifteen days bago ibinaba ang sura na ito bilang kasagutan sa mga Quraysh. So isa yun sa marahil ay matututunan natin sa sura na ito, na kung saan ay dapat ang isang Muslim na kung meron siyang ninanais na mangyari at ito'y kanyang gagawin sa mga susunod na araw, sa susunod na minuto, oras, araw, buwan, taon, na dapat ito ay uh, sinasabi niya sa kanyang sarili at sa kanyang kapwa na insya Allah or sa kapahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil ang tao ay uh, wala siyang kakayahan na gawin ang mga bagay kung ito ay hindi ipahintulot ng Allah. Sinabi nga ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ Allah. Wala kayong ninanais na mangyari sa inyong mga sarili, liban na lamang na ito ay nasa kapahintulutan ng Allah. So, ganun ang isang Muslim. Uh, ito ay bilang aral na rin Uh, hindi lang sa mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagkus aral na rin sa kanyang ummah na dapat ang isang tao ay lagi niyang isinisingit at sinasabi na ito ay nasa kapahintulutan ng Allah. Kaya nga sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala bilang pagbabawal sa kanyang propeta at sa lahat ng kanyang ummah na wala, ta- wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada. Huwag mo sabihin niya Muhammad uh, sa isang bagay na ito ay aking gagawin. Tiyak na ito ay aking gagawin kinabukasan. At binanggit niya roon, illa ayyasha Allah. Ha? Liban na lamang sa kapahintulutan ng iyong Panginoon. Wadhkur rabbaka idha nasit. Alalahanin mo ang iyong Panginoon. No? So, ganun ang isang Muslim. Na kapag meron siyang ninanais na gawing mangyari, at ito'y gagawin niya sa mga susunod na araw, ha, ay dapat niyang isingit at sabihin ang inshallah. Uh, sa isang hadith binanggit na kung saan si Prophet Sulaiman alayhi salam, si Solomon, na anak ni Dawood alayhi salam, ay binanggit niya uh, na kung saan ay uh, dahil siya ay binigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng kakayanan, lakas, na hindi binigay niya sa mga ibang mga propeta. At sinabi niya sa hadith na yaon na la'atufanna al-layla ala sab'ina imra'a. Sa ibang riwaya, sa ibang narration, na siya ay uh, nangako na kanyang palilibutan, ibig sabihin, uh, kanyang gagalawin, aasawahin sa gabing yaon, sa isang gabi lamang, ang kanyang pitumpung asawa. Sa ibang mga narration, isang daang asawa. Uh, at ang gusto niya, ang bawat babae na kanyang uh, mabubuntis at magkakaanak ay yung mga anak na yaon ay magiging mujahid fi sabilillah, mga taong nakikidigma para sa daan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So isang anghel ang nagsabi sa kanya na uh, Qul insyaallah, sabihin mo ito ay nasa kapahintulutan ng Allah, pero hindi niya ito sinabi. Kaya nangyari, kabaliktaran ng kanyang ninanais. No? Upang ipakita sa kanya ng Allah na wala siyang kakayahan. Anumang lakas ang binigay sa kanya ng Allah, anumang kapangyarihan, na wala siyang kakayahan liban sa kakayahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ang nanganak lamang mula sa mga babaeng kanyang inasawa o tinabihan, sinipingan ng gabing yaon ay iisa lamang at ito ay kalahating tao pa. So, nangangulugan lamang yan na ang pagsasabi ng inshallah ay napakahalaga. Naway ibigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala na maisakatuparan ang mga nalalaman natin ito at ipaunawa niya sa atin ang kanyang relihiyon. Wa akhiru da'wana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.